So hello sa inyo guys and welcome to Cycling Voyage. So bali sa video ito, pag-uusapan lang natin kung bakit nga ba pumapangit yung ating mga bike. So number 1 sa ating list, walang maayos na maintenance. Now madalas kasi dito nagkakaproblema yung marami sa atin. Yung iba hindi alam kung paano mag-maintain ng bike, yung iba naman hindi alam yung kanilang ginagawa, and I think ito yung pinaka-common. Marami sa atin dinadali ng katamaran. So ayun, gaya rin ng ibang mga bagay, kailangan din talagang na may maintain lagi ang bike eh. And then kung paraan naman ng usapan, marami naman pong paraan para ma-maintain yung pyesa ng ating mga bike. So dito general lang naman yung sasabihin ko eh. Bale yun lang, mapapayo ko lang ay huwag yung katatamaran mag-maintain ng inyong mga bike. So halimbawa, huwag kayong tamaring maglinis ng ano nito, yung mga bearing-bearing, grasahan yung mga dapat grasahan, lagyan ng lube yung kadena, and then linisin yung bike. Mga ganun bagay ba. So yun, kapag kasi napapabayaan nyo at nakakalimutan nyo yung ganun mga bagay, eh unti-unti ay doon unti-unting lumalabas yung sakit ng ating mga bike. Kumbaga parang katawan lang din ng tao yan eh. Pag hindi naalagaan, hindi naman agaran yung sakit, pero hindi natin alam eh unti-unti na tayong dinadali. So kailangan maagapan hanggat maaga pa. And then kapag na may maintain kasi yung bike, hindi lang naman siya more on feeling lang eh. Bale gumaganda rin siya aesthetically. So ayun, minsan kahit hindi naman ganun ka high-end yung mga pyesa ng ating bike, pero kitang-kita mo eh pag maalaga yung may-ari. So isa lang din yan sa na-realize ko. Dahil meron ako nakikitang iba, magaganda nga yung pyesa pero ayun nga, kulang naman sa maintenance. Eh para bang kung sa tao ba ay nalolos siyang. Tapos merong iba, hindi naman ganun ka high-end ang mga pyesa ng bike, mga entry level lang, pero mas maganda tignan aesthetically dahil well maintained nga. So number 2 sa ating list, kapag kinakalawang yung ating mga bike. So ang kalawang kasi sa pyesa ng bike, nagmumula yan kapag nababasa ang ating bike ng ulan. So very destructive kasi talaga yung kalawang sa ating mga pyesa, especially dun sa mga parts na gawa pa rin sa bakal. And kahit naman yung mga high-end bike, hindi pa rin talaga maiiwasang may matira dyan na steel parts gaya ng mga chain, cogs, tsaka yung mga tornilyo yan. Pati rin pala yung mga bearings, so karamihan dyan steel pa rin. So yung kalawang kasi ang lakas kasi niya makapangit, hindi lang aesthetically eh, pati rin sa paano siya gamitin. Kumbaga bibigyan ka talaga ng kalawang ng sakit ng ulo, especially yung makapal na. Pero kahit gano'n naman, madali lang naman ang solusyon sa kalawang eh. Basta wag mo lang ipapabasa sa ulan. Tapos kapag sa labas ka nagpaparada ng bike, make sure mo na nakukuberan lahat ng buong bike mo. Dahil madalas eh kahit wala namang ulan, basta pinaparada mo sa labas ng gabi, dahil nga sa sa moist ng ng hangin, eh kakalawangin pa rin yan. Tapos kapag ka, halimbawa binasa mo ng tubig, kahit hindi tubig ulan, Dapat lagi mong pupunasan yan. So ayun, iwasan mo lang yung kalawangin yung inyong bike. So bago nga pala tayo magpatuloy, bali magbabasa muna tayo ng mga ilang recent comments dito sa ating channel. So sabi nga pala ni Mr. Mendoza, sagwa lang tignan if halo-halo yung brand ng mga parts. Halatang chapsuy bike parts halo-halo brands. I don't know, OC kasi ako kaya as much as possible, kung may brand siya dapat stealth or at least 2 brand names lang. Max 3 brands. So ayun, magandang suggestion. So sabi naman ni Rayos Noel, nauso talaga ang katangahan ng pandemic. Walang magawa eh. So yun, medyo mag-a-agree ako sa'yo. <laughs> So sabi naman ni Tubero, para sa akin mas maganda pa rin ang 3x. Handa ka sa lahat ng kondisyon ng daan. Yung 1x eh pang taguro lang talaga at di recommended sa mahihinang nilalang. Well, sa ibang bansa kasi kaya yung mga mountain bike doon is puros naka 1x is dahil ginagamit lang kasi nila yun sa sa mga off-road eh. Pero dito sa Pilipinas kasi yung mga MTB natin pang all around. Merong nasa kalsada, meron sa off-road and meron. Kaya nag-e-exist yung mga 3x sa mga mountain bikes dito. Pero yun nga lang, like I said sa mga sinabi ko dun sa mga nakaraan nating video, kapag malaki kasi yung cogs mo, hindi recommended na mag 3x dahil madadali yung inyong RD dyan. Kakapusin yung chain tapos mababanat yung RD. So bale yun lang yung ilang mga comments dito sa ating channel and galing yan sa iba't ibang videos natin dito sa YouTube. Kaya yun po, kung gusto nyo ma-shoutout, mag-comment lang po kayo sa baba ng anything na may sense. So back to the topic. Sa nagpapapangit sa ating mga bike, walang iba kundi yung gasgas. Now kung sa ngayon ay merong gasgas yung inyong mga bike or yung inyong mga frame especially, ay tanggapin nyo na lang dahil naandyan na yun eh. Wala nang magagawang solusyon dyan. So acceptance na lang talaga. Pero kung never ka pa naman nagagasgasan and then parang medyo wala ka namang pakialam, ay magdalawang isip ka na dahil napakalaking abala rin yung idudulot sa'yo ng gasgas. Lalo na kung ikaw yung tipo ng tao na reseller or di kaya naman merong binibuild na branding. Dahil sa totoo lang, bukod sa pangit kasi aesthetically tignan yung gasgas, ay nagre-reflect din kasi yan sa'yo bilang kung paano ka nga ba gumamit ng bike. So ayun, hindi ko na pahabain yung usapan tungkol dito. And then, isa rin pala sa problema kapag puro gasgas yung inyong mga bike is magkakaproblema ka rin ito ibenta in the future. Lalong-lalo na kung gusto mo na mabenta pa rin siya sa, yun nga, hindi ganun kababang halaga. Dahil once na may gasgas kasi yung inyong mga bike, ay napakalaking kabawasan yan sa value nung gamit na binebenta mo. Kaya ayun, actually marami din ako mga gamit dito sa bahay na mga tira-tira eh. Pero nagdadalawang isip akong ibenta dahil nga sa gasgas. Although kung mabenta ko man siguro baka sobrang baba na ng presyo. So pang-apat and I think pang last muna sa videong ito is yung mga substandard na mga pyesa. Now alam ko naman po na bawat isa sa atin ay iba-iba yung itinakdang budget para sa bibilhin nating pyesa ng bike. And then dito sa part na to, hindi ko naman po tinutukoy yung mga low-end at saka mumurahin na mga bike parts.
Bali, ang tinutukoy ko po dito ay yung mga unit ng pyesa na may hindi magandang reputasyon sa market. So halimbawa, pag alam mo yung isang pyesa, laging nai-issue ng ganto, laging sira, laging wasak yung ganyan, kahit bagong ano lang, hindi naman nilaspag, ayun, iwasan mo yun dahil napakalaking abala ang dudulot niyan. And ang lakas ding makapangit sa ano natin yan sa bike. Pag yung kinabit nating pyesa sa ating bike, alam nating hindi nga maganda yung reputation. So hindi lang naman sa mga budget parts nangyayari yun eh. May mga time din na yung mga sikat na brand, meron ding mga unit na alam nyo yun, palpak. Kaya before kayo bumili ng isang pyesa ng bike ay siguraduhin nyo muna na maayos yung kanyang performance and walang issue na nalilink about dito.